Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Ang pelikulang ito ay nagkukwento sa magkaribal na gang na naghahanap ng milyon-milyong dolyar na nakatago sa loob ng isang marangyang condominium na nakatakdang sirain. Pero kailangan muna nilang harapin ang janitor na unang nakahanap ng pera. Sino ang magtatagumpay sa pagkuha ng lahat ng pera? Alamin natin sa Castle Falls. Nagsisimula ang Castle Falls sa pamamagitan ng pagpapakita ng isang lalaking nagngangalang Mike na isang maalamat na MMA fighter. Gayunpaman, dahil hindi na bata si Mike at nagkaroon ng matinding pinsala sa balikat, bihira na siyang lumaban. Isang araw, nakipagkita si Mike sa kanyang dating manager at hiniling na ibalik siya sa larangan ng digmaan. Ngunit sinabi ng kanyang dating manager na hindi na niya kayang lumaban dahil sa kanyang edad at medyo malubhang pinsala sa balikat, kaya kamakailan ay natamo niya ang tatlong magkakasunod na pagkatalo sa kanyang huling laban. Gayunpaman, patuloy pa rin ang pagpupumilit ni Mike sa kanyang dating manager na tulungan siyang lumaban dahil sa ngayon ay talagang kailangan niya ng pera. Dahil tumanggi pa rin ang kanyang dating manager na ibalik siya sa larangan ng digmaan, sinubukan siya ni Mike na kumbinsihin sa pamamagitan ng paghamon sa isa sa mga manlalaban doon. Sa simula ay pinagkadalubhasaan ni Mike ang laban. Gayunpaman, nagsimulang mapagod si Mike at sinamantala ito ng kanyang kalaban para bumagsak siya at sa wakas ay natalo ang dating maalamat na MMA fighter. Matapos maranasan ang pagkatalo na ito, sinimulan ni Mike na tanggapin na hindi na siya isang mahusay na manlalaban na kumikilos sa high-class battle arena. Nabangkarote na siya at pinalayas sa kanyang apartment dahil hindi na siya makabayad ng renta. Pagkatapos ay ibinigay niya sa kanya ang kanyang boxing gloves na nagpapahiwatig na nagpasya siyang magretiro bilang isang manlalaban at sinubukang magpatuloy sa kanyang buhay sa pamamagitan ng paghahanap ng ibang trabaho upang mabuhay. Si Mike ay nakakuha ng trabaho bilang isang construction worker na kasangkot sa proyekto ng pagdemolish ng ospital sa Castle High. Pagkatapos ay lumipat ang eksena, at ipinakita ang isang nasa katanghaliang gulang na lalaki na nagngangalang Richard na nakatira kasama ang kanyang anak na babae, na si Emily, na nakahiga sa kanyang kama. Si Emily ay may leukemia, kaya nangangailangan ito ng maraming gastusin sa pagpapagamot. Hindi nagtagal, isang babae ang lumapit kay Richard at kinuha ang pangangalaga ni Emily habang ginagamot siya sa bahay. Gayunpaman, wala pang pera si Richard para bayaran ang mga bayarin. Pagkatapos ay nakatanggap siya ng tawag mula sa ospital na nagsasabi sa kanya na si Emily ay kailangang sumailalim muli sa chemotherapy. Ngunit bago iyon, hiniling nila sa kanya na magbayad ng $400,000 para sa mga medikal na gastos dahil sa medical insurance na naubos niya para sa kanyang mga naunang gastos sa pagpapagamot. Tila labis na nadismaya si Richard sa kanyang sitwasyon ngayon at iniisip kung saan pa siya kukuha ng pera para sa pagpapagamot ni Emily. Ang eksena ay lumipat sa isang federal na bilangguan, kung saan ang isang itim na bilanggo na nagngangalang Lando ay nakikipagtalo sa isa pang bilanggo na nagngangalang Damien nang magtanong siya tungkol sa kung nasaan ang ilang pera na itinago ni Lando.
Pagkatapos ay nagkaroon sila ng matinding away, at tila tahimik ang isang warden ng si Damien at ang kanyang mga kasama ay binugbog si Lando. Bumalik ang eksena kay Mike na tila nananaginip tungkol sa kanyang kapalaran na lubhang nagbago, mula sa isang maalamat na MMA fighter hanggang sa isang construction worker na may maliit na sahod. Napagtanto ng kanyang amo na napapabayaan ni Mike ang kanyang trabaho, pinagsabihan siya at hiniling na mas mag-focus sa trabaho dahil may deadline sila bago masira ang Castle High. Sa kabilang banda, lumalabas na ang alkalde ay gumagawa ng pahayag sa harap ng mga mamamahayag na ang Castle High Hospital ay sirain kinabukasan, at ang lupa ay ililihis para sa pagtatayo ng isang bagong sports building. Si Lando, na nagkataon na nanunood ng telebisyon sa kanyang detention cell, ay tila nagulat nang malaman na malapit nang sirain ang Castle High Hospital. Pagkatapos ay hiniling ni Lando na makipagkita sa punong warden, na walang iba kundi si Richard. Nang hindi na nagpatuloy, hiniling ni Lando kay Richard na ilipat kaagad siya sa katimugang bahagi ng bilangguan habang nag-aalok sa kanya ng pera na magagamit niya para sa pagpapagamot ng kanyang anak. Pero dahil nabanggit ni Lando ang sitwasyon ni Emily, agad nagalit si Richard at sinaktan siya. Kinaumagahan, palihim na pinuntahan ni Richard si Lando at nagtanong tungkol sa pera dahil kailangan niya talaga ng pera sa pagkakataong ito. Pagkatapos ay isiniwalat ni Lando na minsan niyang ninakawan si Damien ng $3 milyong at ang pera ay itinago sa ospital ng Castle High na malapit ng sirain. Sinabi ni Lando na hindi niya gusto ang pera at nais niyang tulungan si Richard na makakuha ng pera para sa pagpapagamot ng kanyang anak. Hiniling lang ni Lando na ilipat siya ni Richard sa South Block dahil palagi siyang binubuli ni Damien at ng kanyang mga kasama kung mananatili siya rito. Pumayag naman si Richard sa offer. Sa kabilang banda, isang warden pala ang kakampi ni Damien at nagsumbong sa kanya tungkol kay Richard na ililipat si Lando sa South Block para hindi na siya maistorbo ni Damien at ng kanyang mga kasama. Nang marinig ito, agad na inisip ni Damien na malamang na hiniling ni Lando kay Richard na kunin ang itinago na pera na itinago ng lalaki, isinasaalang-alang na kailangan ni Richard ng maraming pera. Pagkatapos ay tinawagan ni Damien ang kanyang kapatid na si Deacon, at hiniling sa kanya na hawakan ang bagay na iyon. Si Damien ay isang drug lord, at ngayon si Deacon ang nagpapatakbo ng negosyo ng droga ni Damien habang siya ay nasa kulungan. Habang nagpapahinga, maayos na nag-uusap si Mike at ang isa sa mga trabahador na nagngangalang George na sa totoo lang ay ayaw niyang magtrabaho bilang construction employee na maliit ang sahod. Gayunpaman, si George ay walang ibang pagpipilian, lalo na't siya ay may asawa na at may dalawang anak. Pagkatapos ay isiniwalat ni Mike na dati siyang MMA fighter. Ngunit ngayon ay nalugi na siya at pinipilit na magtrabaho ng kahit ano para mabuhay. Napagtanto ni George na si Mike ay talagang isang MMA fighter at ang kanyang dalawang anak ay naging kanyang mga tagahanga. Dahil wala siyang matitirhan, napilitan si Mike na magpalipas ng gabi sa isang kotseng nakaparada malapit sa gusali ng ospital ng Castle High.
Sa kabilang banda, mistulang binabantayan ni Deacon at ng kanyang asawang si Kat ang gusali ng ospital na sisirain at may balak na makalusot doon pagkalabas ng lahat ng construction worker sa lugar. Habang naglilipat ng mga bagay, sinabi ni George kay Mike na nangangarap siyang lumipat sa Alaska kasama ang kanyang pamilya at pagkatapos ay iminumungkahi niyang pumunta siya sa Alaska. Nang mag-isa si Mike na naglilinis ng isa pang silid, hindi niya sinasadyang natagpuan ang isang bag na naglalaman ng napakalaking halaga ng pera, na walang iba kundi ang pera na itinago ni Lando bago siya itinapon sa kulungan. Dahil tapos na ang oras ng trabaho nila, pinaalis agad ni George si Mike. Hindi sinabi ni Mike kay George ang pera at kumuha lang siya ng $10 at itinago ito sa kanyang bulsa. Plano niyang kunin ang bag na naglalaman ng pera pagkaalis ng lahat. Sa ibang lugar, inihahanda ni Deacon ang kanyang mga tauhan na makalusot sa gusali ng ospital ng Castle High, naghihintay sa pagdating ni Richard dahil ipinaalam sa kanya ni Lando kung saan nakatago ang pera. Si Deacon at ang kanyang mga tauhan ay magbalatkayo bilang mga construction worker para hindi magduda. Samantala, naghahanda na si Richard na pumunta sa Castle High at kolektahin ang pera. Bago umalis, nagpaalam si Richard sa kanyang anak at sinabing may kailangan siyang tapusin. Samantala, si Mike, na nakapila kasama si George para uminom ng beer, ay nagsabi sa kanyang kaibigan na naiwan niya ang kanyang jacket sa construction site at kailangan niyang bumalik para kunin ito. Pagkatapos ay ibinigay niya ang $10 na papel na kinuha niya at agad na tumakbo palabas doon. Pagkatapos ay pumasok si Mike sa gusali ng ospital ng Castle High, na malapit ng masira para kunin ang pera. Laking tuwa ni Mike nang malaman na ang pera ay nasa lugar pa rin niya itinago. Sa halip na dumiretso, naglaan siya ng oras para magbilang ng pera, sa pag-aakalang walang makakaalam sa pera. Sa kabilang banda, tila pumasok si Richard sa Castle High Building, ngunit napansin ng isa sa mga tauhan ni Deacon ang kanyang pagdating, agad itong ipinaalam sa kanyang boss. Hindi nagtagal, pumasok si Deacon at ang kanyang mga tauhan sa construction site sa kaliwang bahagi ng gusali. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, isang construction worker ang naatasang magbabantay hanggang sa dumating ang oras ng pagpapaalis. Nang hindi nag-iisip, agad na pinatay ni Kat ang construction worker upang hindi makagambala sa kanilang mga plano. Samantala, si Richard naman ay tila patungo sa ika-6 na palapag ayon sa direksyon na sinabi noon ni Lando. Nakita niya ang isang tambak ng mga pampasabog na gagamitin para gibain ang gusali sa loob ng 4 na oras. Nakita rin si Deacon at ang kanyang mga tauhan na pumasok sa gusali. Pagkatapos nilang maghanda ng mga armas, nagkalat sila sa paligid ng gusali para hanapin ang kinaroroonan ni Richard. Sa kabilang banda, si Mike, na napansin ang presensya ni Richard sa katabing silid, ay nagmamadaling ibinalik ang pera sa kanyang bag at umalis.
Habang pababa ng hagdan si Mike, nakita niya ang mga tauhan ni Deacon na paakyat sa itaas. Sa wakas nakabalik na ulit si Mike doon. Natagpuan ni Richard ang mga papel na nakakalat sa sahig at pagkatapos ay napagtanto na may nakahanap ng pera at kinuha ito. Kasabay nito, narinig niya ang tunog ng bakal, na walang iba kundi si Mike na hindi sinasadyang nasipa ang isang bakal. Gayunpaman, hindi lang si Richard ang nakarinig nito. Narinig din ito ni Deacon at ng kanyang mga tauhan at saka sumugod sa pinanggalingan ng tunog dahil akala nila ay si Richard iyon. Dahil alam niyang may ibang naghahanap din ng pera, agad na nagtago si Mike at nakita niya si Richard na nagtatago rin kay Deacon at sa mga kasama nito. Ngunit pagkatapos naagaw ang atensyon ni Deacon at ng kanyang mga tauhan sa hitsura ng isang lalaking nakalusot sa gusali ng ospital, na walang iba kundi si George na naghahanap sa kinaroroonan ni Mike dahil hindi na ito bumalik. Aksidenteng nakahanap si Kat ng pera mula sa bulsa ni George at naisip niya na si George ang kumuha ng pera. Pagkatapos ay pinahirapan ni Deacon at ng kanyang grupo si George at pinilit siyang ibunyag ang kinaroroonan ng pera, kahit na walang alam si George tungkol sa pera. Si Mike, na nakakita nito mula sa kanyang pinagtataguan, ay hindi nakatulong kay George. Dahil hindi kailanman ibinigay ni George ang impormasyon na gusto niyang malaman, pagkatapos ay inutusan ni Deacon ang kanyang mga tauhan na patayin siya. Dahil alam niyang pinatay si George, hindi sinasadyang sumigaw si Mike para malaman ni Deacon at ng kanyang grupo ang kanyang kinaroroonan. Inutusan ni Deacon ang kanyang mga tauhan na hulihin si Mike. Sa kabilang banda, si Mike ay tila labis na nagkasala sa pagkamatay ni George at nagpasya na ipaghiganti ang kanyang kamatayan. Matapos itago ang pera, ibinaba niya ang ilang tauhan ni Deacon bago tuluyang na-corner ni Kat at ng kanyang barkada si Mike. Ngunit nagawa ni Mike na makawala kay Kat at sa kanyang mga tauhan at makatakas sa basurahan. Gayunpaman, naroon na si Richard at agad na nahuli si Mike. Pagkatapos ay pinagbantaan ni Richard si Mike gamit ang isang kutsilyo at pinilit siyang sabihin sa kanya kung saan niya itinago ang pera. Ngunit sinabi ni Mike na siya ay isang construction worker lamang at walang alam sa pera. Nang makitang bahagyang nawala ng focus si Richard, inatake siya ni Mike kaya naglaban ang dalawa bago tuluyang napigilan ng isa sa mga tauhan ni Deacon na nagbanta sa dalawa habang tinutukan ng baril. Sinubukan nina Mike at Richard na pakalmayin siya at inatake siya ni Mike para mabitawan niya ang baril. Gayunpaman, nagsimulang dumating ang iba pang mga tauhan ni Deacon kaya walang ibang pagpipilian sina Mike at Richard kundi ang tumakas mula roon. Pagkatapos ay inutusan ni Deacon ang kanyang mga tauhan na harangan ang pagpasok at paglabas ng gusali, at sinubukang makipagkasundo kay Mike upang ibigay ang pera at pananatilihin siyang buhay ni Deacon.
Pero syempre, hindi pinansin ni Mike ang alok at piniling labanan ang mga tauhan ni Deacon. Si Mike, na napalibutan ng mga tauhan ni Deacon sa gusali, ay tumalon sa bintana habang nakasabit sa makapal na kurtina. Ngunit habang patuloy na binabaril siya ni Deacon at ng kanyang mga tauhan mula sa ibaba, sa wakas ay sinubukan niyang bumalik sa loob ng gusali, kung saan nakaharap siya ni Kat na nakatutok sa kanya ng baril. Buti na lang at dumating si Richard at binato si Kat, itinulak ang katawan sa bintana. Sa pag-aakalang ang nasa tabi ng bintana ay si Mike, pinagbabaril siya ni Deacon at ng kanyang mga tauhan hanggang sa nalaman nilang si Kat iyon. Nalungkot si Deacon nang makita ang kanyang asawa na namatay ng kakilakilabot matapos mahulog mula sa itaas, pagkatapos ay nanumpa na hindi palalabasin ng buhay sina Mike at Richard sa gusali. Sa kabilang banda, ginagamot ni Richard ang nasugatang braso ni Mike saka nagtanong sa kanya tungkol sa pera. Pero ikinakatwiran pa rin ni Mike na construction worker lang siya at walang alam sa pera. Hinarap muli nina Mike at Richard ang mga tauhan ni Deacon, ngunit pareho silang pinapatay silang lahat. Tinutukan ni Mike ng baril si Richard, sa pag-aakalang si Richard ay isa sa mga tauhan ni Deacon. Pero agad itong itinanggi ni Richard at ibinunyag na napilitan siyang gawin ang lahat ng ito dahil wala na siyang pera para ipagamot ang kanyang anak. Sa wakas ay naniwala si Mike sa sinabi ni Richard. Pagkatapos ay sinabihan niya si Deacon sa pamamagitan ng walkie-talkie na pumunta ng personal at kunin ang pera sa itaas. Pagkatapos noon, kinuha ni Mike ang perang itinago niya at ibinahagi kay Richard. Pagkatapos ay inanyayahan ni Richard si Mike na lumabas kaagad sa gusali, ngunit balak ni Mike na patayin si Deacon at ang kanyang mga tauhan upang ipaghiganti ang pagkamatay ni George. Dahil sa ilang sandali ay mawawasak na ang Castle High Building, tiniyak din ni Richard kay Mike na si Deacon at ang kanyang mga tauhan ay mamamatay sa pagsabog. Matapos ang pag-iisip tungkol dito, sa wakas ay sumuko na siya at balak niyang tumakas kasama si Richard. Sa kabilang banda, ang alkalde at ang iba pang mga construction worker ay naghahanda na para sirain ang Castle High Building sa loob ng 15 minuto. Pagkatapos ay hinabol ni Deacon at ng isa sa mga natitira niyang tauhan sina Mike at Richard na nagtangkang tumakas sa bubong ng gusali, kung saan ay nagbarilan sila, dahilan upang tumakbo si Mike at magtago upang maiwasan ang pag-atake ni Deacon. Pinapauna ni Mike si Richard, habang mag-isa niyang lalabanan si Deacon. Pagkatapos ay inutusan ni Deacon ang kanyang mga tauhan na bumaba at bantayan ang daan patungo sa labasan ng gusali upang hindi makatakas si Richard na dala ang pera. Kapag naubusan ng bala si Mike, hinahamon niya si Deacon sa isang kamay sa kamay na labanan.
Samantala, nagawa ni Richard na patayin ang natitirang mga tauhan ni Deacon at tumakas sa pamamagitan ng pagmamaneho ng kanilang sasakyan. Sa wakas ay nagawang talunin ni Mike si Deacon, pagkatapos ay sumugod dala ang pera. Dahil mawawasak ang Castle High sa loob ng ilang minuto, napilitang tumalon si Mike sa truck ni Richard habang nabubuhay pa si Deacon, sinusubukang kolektahin ang perang nakakalat sa bubong. Sa wakas ay ginigiba ang Castle High Hospital Building kasama sina Richard at Mike na nagmaneho palayo sa gumuhong gusali. Habang ang kapalaran ni Deacon ay hindi alam at maaaring ilibing sa gusaling nawasak. Pagkalipas ng ilang araw, binigyan ni Mike ng pera ang pamilya ni George para matulungan silang harapin ang mga problema sa pananalapi dahil sa pagkamatay niya. Pagkatapos nito, nagmaneho siya patungong Alaska, na sinusunod ang payo ni George. Samantala, inilipat ni Richard si Damien sa South Block, na isa pala sa mga hiling ni Lando dahil doon niya balak patayin si Damien. Sa pamamagitan ng pelikulang ito, ipinakita sa atin ang pakikibaka ng isang ama alang-alang sa paggaling ng kanyang anak. Handang gawin ni Richard ang lahat para makakuha ng pera na pambayad sa pagpapagamot ng anak niyang may sakit. Tsaka baka kailanganin nating dumaan paminsan-minsan sa isang abandonadong building kasi hindi natin alam, may makikita tayong bag na puno ng pera na nakatago, gaya ng nangyari kay Mike. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.